Happy New Year mga dre. Wala pa masyadong nakaputok. New Year mga dre. Para sa inyo to, tagay tayo. Okay na. Yan, tingin mo. Tapos ito, konti lang to.
Kaya po.
Wait lang.
Init?
What?
Bakit? Anong nangyari dyan? Ay.
Huwag mo ubusin, Mike.
Oo nga.
Tama na, uy!
Sobrang tapang yan. Kalahati lang ah.
Alam mo, El Hombre?
Ayoko nun. Hindi ko gusto.
Yung literal alak talaga.
May asin ka? Malinis to?
Oo.
Madumi. Yan, konti lang. O, di ba? Ang sarap? Sabi ko sa inyo.
Palit tayo, pwede na lang.
Happy New Year! Cheers! Okay, mga dre. Uwi na tayo, mga dre. two thirty, na parami tayo ng inom. Happy New Year again. two thirty A M. Ah, gising na gising pa na ko.
Seatbelt.
So, halo-halo na inom namin. <laughs> Sabi ko, puti na lang si wifey, ma, ano, ah, marunong mag-drive. Okay? Alright. Grabe, mga dre, oh. Kala mo, ano, fog. So, dito kami sa, ano, no, Quezon City, Project eight. Daming, ano, daming nagpapaputok. Halos, ano, ah, hindi mo na makita yung dinadaanan mo. So, pauwi na kami na to. Eh, nakainom din to. <laughs> Nakainom din to eh. Dahan-dahan lang sa ano, sa lubak. <laughs> Bihira lang tayo umiinom. So, pares kami nakainom. Pero, ako dire-diretso. Tapos siya, kanina pa tumigil. Buti naman. Kita-kits sa, sa susunod na video natin, mga dre. Happy New Year again. God bless.
Anong fog?
Oh, okay, dito kami sa North Avenue, no, mga dre.
Usok yan, kamo.
Grabe, no? Daming ano, daming nagpaputok ngayong araw na to. Malabo yung kalsada. So kaya si wifey pinag-drive ko, mga dre. Alas tres na. Daming usok. Okay. Dahil sa mga paputok. Ah, tapos lang natin magpagupit. Pick up tayo dito sa Filinvest. Time check tayo, nine thirty. At hindi pa tayo kumakain ng breakfast, mga dre.
Okay, dito nga pala yung pick up natin, no? Kakarating lang natin. Hintay lang daw. Okay, dito tayo sa ano, National Kidney sa East Ave. Kakahatid lang natin din. Nag-offline muna tayo mga dre, no? Ah, kasi hindi pa tayo nagbe-breakfast. Hanap muna tayo makakainan natin dito. So palabas pa lang tayo ng East Ave. Ito kasi, ah, saan ba ako kumakain dito? Yung ano dito? May bilihan ng ulam dito eh, sa bandang kanan eh. Para dire-diretso na rin, no? Bili na rin tayo ng pananghalian natin. <laughs> Ang daming ano, mga armored car. Papasok sa Bangko Sentral. Naka one booking pa lang tayo. Pagtawid pa lang natin ng ano, Quezon Ave, andun yung bilihin ng mga ulam. Daming towing, no? Eh, clearing operation yung M M D A. Dito na tayo bumili ng ulam, mga dre. Nanguhuli? Ito na yung magkano? Tabi ko muna dito. Okay mga dre, ah, gulay yung binili natin, no? Tapos yung pananghalian natin. Ano ba yung pananghalian natin? Nasaan na yan? Okay. Nabili kong pananghalian natin, no? So kain na tayo mga dre, no? Para makabayain na tayo. Manood muna tayong T V. Kakatapos ko lang kumain mga dre. Naka-online na tayo, all goods. Waiting tayo. Pag walang pumasok na booking, batch na tayo. Kakasabi lang natin mga dre, may booking tayo. Lapit lang ng pick up. Diyan natin pipick upin, seventy-nine pesos. Okay, kaka-arrive lang natin dito. Boss, pick up lang. Ah, sir. Ah, kakababa lang. Nasa eight hundred meters lang yung layo sa ano, pag-drop off natin. So hindi pa natin nada-drop off, no? May booking na naghihintay. Drop off ko muna to, no? Yung seventy-nine. Ito yung booking natin. Diyan sa number two yung drop off. Papunta na tayo sa ano natin, no? Sa booking natin na natanggap ngayon. Sa five hundred meters lang naman yung layo papuntang ano, pick up. Hindi ko lang alam yung layo ng pag-drop off nito. Siguro sa ten kilometer. Hindi ko lang alam kung tatawid sila, no? Kasi magkukas tayo ng traffic eh. Mas, medyo masikip yung lugar sa kabila.
Ah, sige pa. Dali. Sige pa.
Yeah. Sige, tama na.
Ay, mga dre, kakababa lang. So, yan yung kinolect natin pera. Cash yung binayad nila. So, binigay sa atin na. Siyempre, yung kinolect natin. Waiting tayo ng booking dito. Maambon-ambon na. Parang gusto ko bumili ng tinapay, mga dre. Oh. Kaso nga lang, iniisip ko baka ano, may mga langaw-langaw sa loob. <laughs> Hindi ko lang alam kung bago. Yun, may booking. Kala ko magtatagal pa tayo dito. Diyan yung pick up natin. Tapos yung drop off.
Diyan. Ito yung booking natin, no? Nasa one point eight kilometer papuntang pick up. Grabe yung panahon ngayon, no? Ah, umuulan. So binuksan ko muna yung ano, bintana. Mamaya na tayo mag-aircon pag medyo malapit na tayo dun sa pick up location. Kahapon, naglaba ako. Di ko napansin, umuulan na pala yung labas. So basang-basa uli yung mga nilaban natin. Buti na lang may pantalon pa tayo, no? Pang trabaho. Hindi ko lang alam kung may bagyo ngayon. Ulan ng ulan, no? Hindi ko tinanggal yung labahin sa labas eh. Kasi kaninang umaga, no? Ah, medyo maaraw. Kala ko hindi na uulan. So dito tayo sa bandang ano ngayon, ah, Banawe. Okay, to dito na tayo.
Ay, thank you. Thank you, kuya.
Kaka-arrive lang natin, no? Binayaran na rin tayo. Naiwan ko yung wallet ko sa bahay. Kaya buti na lang, oh. Wala nang sukli-sukli. May kakapasok lang na booking bago natin i-arrive ito. Ah, hindi ko pa nakikita kung dito rin sa loob ng subdivision. Booking natin, no? Check natin kung saan to. five hundred thirty-four. Baka naman sobrang layo. Ah, dyan yung pick up natin. Pero yung ano natin, sana all goods lang, no? Huwag naman sobrang layo. Yan, pwede na yan. Nasa one point one kilometer. Hindi naman ganun kalayo yung ano natin, no? Pick up natin. Jingle tayo, mga dre. So, mamaya na siguro tayo jumingle pagka hatid natin ito. Ay, hindi. Sige, baka ano tayo, no? Baka matagalan pa yung pagpunta natin doon. Tabi ko muna.
one hundred twenty-seven.
Okay, kakababa lang nila, no? So, dito natin na ano sa B G C. Sila yung sumakay sa atin. Six-seater nga pala yung binook nila. Nag-ano muna tayo offline. So, kain muna tayo ng pananghalian natin, no? Time check tayo, twelve fifty-four ng hapon. Tapos dire-diretso na biyahe. Tapos, tapos mamaya na tayo kumain, mga alas siyete, alas otso. Tapos uwi na tayo. Okay mga dre, uh, may booking tayo. So tumatawag na yung pasahero, no? So dito siya sa gitna. May harang dito eh. Hello po. Okay, sinabi natin dito tayo sa E six, no? Ewan ko lang kung ito yung sasakay sa atin. Uh, dito yung pick up natin sa Ortigas, mga dre. Kaka-drop off lang natin ng pasahero natin na Chinese yata yun o Koreana na na-pick up natin sa B G C. Ito yung booking natin ngayon. Ito yung pick up. So, ang tagal. Siguro Koreano rin to.
Ay, tumatakbo ito. <laughs> Sabi ni Waze, dito daw yung pick up natin. Ito ba yung Tower one? Wala naman nakalagay Tower one. Kasi ito yung pick up natin, no? Diyan natin nahatid yung isa. Tapos may pumasok na booking, no? Uh, dito naman sa kabilang side lang yung ano, pick up natin. Siguro hapon may-ari nito. Kasi yung pangalan ng mall, no? Uh, Mitsukoshi Mall. Okay, sa S M Aura natin na ano, hatid. Tapos dito din ang pick up natin. Ayan yung guard. Hmm. Ngayon, dito tayo ngayon sa S M Mega Mall. Dati nung naglalamove tayo, ano, nagpa-pick up ng cake doon sa loob ng ano, mismong Mega Mall. <laughs> Diyan tayo nagpark. So, pinabayad naman natin sa customer yung ano, pag-park natin dyan. Ayos naman. Sayang itong booking na to, no? Yung ano, bago tong nakuha natin ngayon. May pumasok na booking kasi sa Building A, S M Mega Mall. Yun. Kasi tadtad ng harang tong mga ano eh. Hindi tayo nakapasok to sa ano, uh, pick up talaga. So doon tayo sa kabilang side ng mga taxi na punta. Uh, hindi rin natin na pick up, mga dre. Kasi may furniture daw yata sasakay. So malayo-layo yung iikutin natin, no? Hindi ko na natanggap yung booking na yun. Na-post yung ano natin sa Grab. So hindi ako nakatanggap ng booking, no? two minutes yata yan. So ando naman tayo sa ano, sa pick up location. Kaso nga lang, ilang hakbang lang yun eh. Kung kaya naman buhatin, no? Kaso nga lang, may dala siguro. Kaya hindi nakapunta. Ay, dito ngayon tayo sa crossing. Kung saan saan tayo lupalop na pupunta. Ay, may booking tayo ulit. So Star Mall tayo nag-drop off, no? Ay, Star Mall din yung pick up. Okay, uh, hintayin natin yung ano natin. Ay, ito na pala. Ito nga pala yung na-pick up natin sa Star Mall, no? Kaka-arrive lang natin dito, mga dre. Tom Jones tayo, nagugutom tayo. Tingnan natin kung saan tayo pwedeng kumain. Drop off ko muna to.
Na. This time of the year, lahat naka-black, white, elegance.
Tara mga dre, bili tayo. Burger machine, ginutom tayo.
And then yung black absorbs energy.
Nakabili na tayo mga dre, kain tayo.
So yung mga people design mga insurance,
Sabi, init. So, tambay muna tayo dito, no?
gray.
Mamaya tayo mag-online.
Okay. Ay,
Ano? Ano? Parang gagawin sa motorsiklo.
na i-headlight mo.
Ah, ah.
Energy.
Okay.
Yes. Si on mo, wag lang yung urak.
Ah, ah. Yung minuto lang na yun, no, na pagpasok.
Um, oh, yung kotse mo, welcome to, kung bahay, no.
To welcome. Ginagawa after mo open.
Oo.
Okay lang yun?
So it's it's a matter it's a matter of heart.
After twelve midnight?
La, pag pinatok, Ano?
Ah.
would you believe doon siya na aksidente?
Okay, dito tayo sa Robinsons Magnolia. Nakalimutan ko gumawa ng video mga dre. <laughs> Kasi kanina, umidlip tayo, no? Parting ano, Basta dito, New Manila. Tapos nakakuha tayo ng booking. Kumain tayo ng burger machine yun. Burger machine, nakapag ano pa tayo. Gumawa ako ng video. After yata nun, di na ako nakagawa. Nakalimutan ko. <laughs> All goods. Bali ngayon, gumamit ako ng My Set Destination mga dre, no? Time check tayo. five thirty-six. So naghihintay pa tayo ng ano, papasok na booking. Kanina tinanggal natin yung My Set Destination kasi walang pumapasok na booking. So ngayon, uh, gumamit ulit tayo. Buti nga dito nagpatid sa ano, no, Robinson's Magnolia sa Aurora Boulevard. Kung hindi, makapalayo tayo, no? Ngayon, on the way tayo ngayon sa bandang Gateway, papuntang Gateway. Sigurado may papasok doon, bahala na. Binabati ko po kayong lahat ng Happy New Year! Kasi mapopost ko to, baka tapos na yung New Year, no, madre? Mga first week na ng January o second week. Bali, bibili pa pala ako ng ano, uh, pampaswerte, mga dre, no? Mga kakanin, maglagay daw. So siguro tayo, gagamit na lang ng Watusi kung may mabilan tayo.
Lamang at ang isang piraso ay seven pesos.
Kamusta mga dre? Medyo ano ah, long time no talk ah. <laughs> Grabe, gabi na oh. So binaybay na lang natin yung ano, S M Marikina. Dito tayo nag-set destination, no? Yun, may pumasok. Wala, matumal sa Cubao eh. Nag-set destination tayo. Walang pumapasok. So dito na tayo nakakuha ng booking, no? Yan yung booking natin ngayon. Diyan yung drop off. Dalawa lang po kayo? All goods. Kakababa lang. So dito na tayo sa area natin, no? Ah, hindi ko alam mga dre kung uuwi na tayo. Pero kakain muna tayo, no? So kain muna tayo. Uy, may pumasok na booking. All goods. Okay, ano, sa six hundred meters lang yung layo sa pickup, papuntang pickup location. Grabe, ang dilim, oh. Nakakatakot. Nakakatakot maglakad dito. Ito yung sasakay sa atin dito. Yun, no? Napauwi na tayo. seven oh five. Ah, papagas muna ako, no? May nabili pa akong ulam sa karinderya, no? Sa bahay ko na lang kainin. Chatuchak. Parang ano yan, ah, sa Thailand. Nung pumunta kami sa Thailand, parang narinig ko yan, ah. Hindi ko lang alam kung pangalan ng kalye yan doon. Chatuchak. Pauwi na dapat tayo, may pumasok na booking. Sayang naman kung hindi natin tatanggapin to. one hundred seventy plus din to. Dito lang din sa Marikina yung ano, drop off. Ito yung booking natin. Siguro pagka drop off natin ito, ano na tayo?
O, kami kami na.
Okay mga dre, oh. May umabol na booking.
Kasama si Grace sa ilang rescue dogs at house pets na rumampa sa isang mall sa Quezon City.
Naiwan natin yung wallet natin, no?
Eksperto, hindi lang masama sa
Kaya dyan natin nilalagay muna. Okay, one fifty yung binayaran ni ate, no? Pero binigyan tayo ng two hundred. Goods.
Sa tatlong bigating Firefly,
So tara, uwi na tayo mga dre. Time check tayo, seven fifty-seven.
ang publiko.
We're hoping na panoorin pa to sa mga hindi pa nakakanood kasi.
Off, off ko na to. <laughs> Kakatakot dito mga dre, oh. Ah, pinasok tayo sa ano, sa gate. Okay. <laughs> Dilim. Ayun, dyan tayo pumasok, oh. Kasi nara yung gate. Ah, binuksan yung gate kanina. Ngayon lang din tayo nakapaghatid dito sa loob na to. Sa pagkaalala ko. Okay, uwi na tayo. Grabe dito sa Marcos Highway, oh. Daming tricycle. So, dyan sila nagpipick up, oh, sa S M, Masinag. Gas natin ngayon, one thousand twenty. Gas premium. Naka seventeen bookings tayo ngayong araw, mga dre. Naka three thousand six hundred ninety yung biyahe natin. Alis na tayo. Alas otso na. Happy New Year! Maraming salamat sa pagsuporta, mga dre. Kita-kits tayo next year. Okay? Alright. God bless. Waiting tayo ng booking dito sa Mall of Asia, mga dre. December thirty, Saturday. Sarap mag-exercise dito, mga dre. Oh. Akit ka, tas mababa ka, no? Parang nakakalula yung building, oh. Parang tabingi yung ano. <laughs> Parang babagsak, eh. Oh. Na-share ko lang, madre. So, wala tayong magawa kasi naghihintay tayo ng booking dito. Ah, uh, twelve fifty-six, nag-set destination tayo, mga dre. Maaga tayo, ano, papakarwash pa ako, no. Ah, uh, bukas, December thirty-one, hindi na tayo babiyahe nun. Okay. All good. Ngayon nga pala, bibili pa ako ng prutas. Kailangan makadose tayo prutas. Ah, uh, ito yung biyahe natin ngayon. Uh, three thousand seven hundred forty-seven. Gas natin ngayon premium, no, one thousand forty-four.